Hello guys! Welcome back to my vlog. So ready na ba ang lahat sa mahalagang impormasyon na isi-share natin? I know sa mga mahilig sa balita dyan, eh nakita nyo na ito. At sa mga hindi pa nakakita, ito nga, no, isi-share natin, i-chismis natin, no? So ready na ba kayo sa pagkawala ng internet for a couple of months? So ang balitang ito, char, ang balitang ito. So ang balita nga, ang chismis, hindi pala tayo, tayo taga, taga balita, no? So ang chismis na ito is totoo po, legit po siya. So ni-research po natin sa Google Chrome, no? Kung gusto nyo mag-research kayo doon at basahin nyo yung buong detalye. May kanya-kanyang website po, mga legit na website po. May NASA po dyan, B B C, at binalita na po yan sa kanya, kanyang channel po nila sa T V at saka sa internet, ay, sorry, sa YouTube po nila, no? So, kanya-kanya po, nasa Facebook, sa mga website po nila sa Facebook, sa page, binabalita na po yan. So, totoo ang chismis. Char. Ang tanong, ready na ba ang lahat? So, napakahalaga ng internet, no? Kahit isang araw lang mawala yan, sobrang anlaking mawawala, lalong-lalo na sa economics. Bakit? Lalong-lalo sa mga may business, no? Sa mga website na kung saan naglalan sila ng business, nag, doon sila nagbebenta, no? Doon nila pinupost, mas, lal-, mas mabilis yung paglaki na, ng economics nila, no? So, ito nga, oh, binabalita dito sa G M A five. So, totoo. Ayan, maniniwala na kayo, no? At ito ang tanong, no? Doon sa mga napakalayo sa atin o pamilya natin, lalong-lalo na sa mga O F W, sobrang hirap kasi isang araw, isang oras lang mawala yung internet doon, nakakabaliw na. So, lalong-lalo na doon din sa mga L D R na mga relasyon, no? Napakahirap nito, pero kapit lang po kayo. Kapit lang. Basta may tiwala lang, no? So, walang mang- mawawala. Pero, binalita ito, it's a prediction of, uh, ng taong, uh, dis-, anong tawag dito sa kanila? Batikan. Batikan dyan sa pag-research, uh, dyan sa mga discoveries ng mga ganyan about sa, doon sa solar system natin, no? Kasi ito ay tungkol sa solar system doon sa sun kung saan na, na sobra yung energy nire-release nila, no? So nakakaapekto. Yun nga yung tinatawag nila na ito yung internet apocalypse. Ito yung magpapawala ng connection papunta sa kanya. Char, ng connection papunta sa economics, 'di ba? So sa mga nandoon sa ibang bansa, no? Ah, ihanda, ihanda lang natin yung dibdib, char. Ihanda lang natin yung heart natin. Ay, baka mak-heart. <laughs> Ay, hindi. Baka ma-hurt, hindi heart. So, eto ay awareness sa mga, para hindi mabigla, no? Yung mga wala pang alam, para hindi sila mabigla. Shucks, magtataka na lang sila, wala nang internet. Parang yung akala nila pinutulan na sila, char. Pero hindi, no? Ito yung totoo. Talagang, talagang mangyayari ito kasi before, before many, many years, anong, anong, anong taon yun?
Kasi nga, nangyari na to before, many, many years ago. So, kayo na lang mag-research, no? Baka magkamali pa ako ng babag- babanggitin kong taon. Char. So, yun lang po. Sana po sa mga hindi pa nakakaalam ay ihanda na natin yung isipan at puso natin. Char. Oo nga, ihanda na natin kasi nga napakahirap, no? Lalong na, lalong-lalo na doon sa mga business. Parang babalik tayo sa normal na kung saan wala pang internet. At saka doon tayo nabubuhay. Pero mas maganda yung epekto nito sa health. Bakit? Kasi lalong-lalo na sa mga estudyante, no? Na nalululong sa mga sa cellphone, nalululong na sa kung ano-ano, eh di matututo na silang magbasa, no? Kung mga extra time nila, wala silang pasok, lalong-lalo katulad natin, hindi, ta- hindi na tayo nakababad sa internet, no? Magbabasa na tayo ng books or magbabasa tayo ng newspaper. Meron din namang resources dati, no? Na kung saan uh, nakakaraos din naman. Yun nga lang is mabagal, no? Lalong-lalo na doon sa mga malayo, no? Lalong-lalo na doon sa malayo na nasa sulatan, char. Dati pa yung sulatan, no? Uh, dati pa yung mga tao hindi sa cellphone nag, uh, nagliligawan or whatsoever, nasa love letter, pati pag-uutang nasa love letter, char. Yun lang, sana, sana no, maging aware tayo at maging ready ta- tayo sa mga pangyayaring ito. So yun lang, maraming salamat and bye-bye!